What about our baby? Baby? Naguguluhang tanong niya kay Terence nang tanungin siya nito. They were still talking inside the hospital room. Panay ang tanong nito ng kung ano-ano. Vice versa. Tinatanong niya rin ito ng mga bagay na nais niyang itanong katulad na lang kung anong trabaho niya noon. Sinabi nito sa kanya na isa siyang singer sa Japan, which she never doubt. Kahit kasi mayroon siyang amnesia, ay hindi nawala ang kahiligan niya sa pagkanta. Palagi siyang kumakanta sa banyo sa tuwing naliligo siya. Napansin rin ng Tatay Berting at Nanay Mina niya na magaling siyang kumanta. You were 2 months pregnant before the accident happened. Mahinang sambit nito sa kanya bago ito umupo sa tabi niya nang mapansin nitong natigilan siya. Napatakip siya sa kanyang bibig dahil sa isang realisasyon. Kung buntis siya noong araw ng aksidente, ibig sabihin, ang tanging taong namatay noong araw na iyon ay ang kanilang munting anghel. All the flashback of after the incident even flashed through her mind. The blood all over her panties for several days is her baby slowly dying inside her body. Kaya pala napakalungkot niya noong mga panahon na dinudugo siya. Her body know that she lost the baby. She lost her baby. Buntis pala ako. Kaya pala panay ang dugo. Kaya pala. Napahagulgol siya nang mapagtanto ang nangyari sa kanilang anak. Can I hug you? Tanong ni Ace. Wala rin tigil ang pag-iyak nito habang nakatingin ito sa kanya. Awang-awa ito at nais nitong yakapin siya ng mahigpit. Ngunit hindi siya sumagot kaya nakontento na lang si Terence na hagurin ang kanyang likod habang hinahayaan nitong ilabas niya ang sakit na kanyang nararamdaman. Shh! Stop crying. It's not your fault. I will make sure that our baby will get the right justice. Panay hagulgol lamang niya ang maririnig sa loob ng hospital room. Pakiramdam niya, namatayan siya. Ngayon pa lang niya ipinagluluksa ang kanilang anak. Ilang minuto ang lumipas nang mahimasmasan silang dalawa.
O, uuwi muna ako sa mga kumupkop sa akin. Kukuha ako ng mga damit ko at magpapaalam ako. It's dangerous. Baka kasabwat sila ni Grace. Hindi ko na hahayaan na makagawa pa ng masama sa iyo ang babaeng iyon. I'll take care of them. Ako nang bahala sa fake parents mo. Wala silang kinalaman sa kasalanan ng Grace na iyon. Mababait ang mga magulang ko. Please, huwag mo silang idamay. Pagmamakaawa niya dahil nararamdaman niyang nais nitong maghiganti sa mga taong gumawa ng masama sa kanya. Bumuntong hininga ito. Fine, pero hindi ka na babalik doon. Naputol ang pagsasalita ni Terence nang biglang bumukas ang pinto. Iniluwa niyon si Kaloy kasama ang tatlong unipormadong mga pulis. Nasa likod naman ng mga ito si Calix na napapakamot na lang sa kilay nito. Isabel! Bulalas ni Kaloy pagkakita nito sa kanya. Napatayo agad siya nang makita si Kaloy. She felt relieved. Kaloy! Dahil mabilis ang paglapit niya kay Kaloy, ay hindi na siya napigilan pa ni Terence. Napakunot na lang ang noo nito nang makita ang pagyakap ni Kaloy sa kanya. Isabel, anong ginawa nila sa'yo? Ayos ka lang ba? Nag-aalalang tanong ni Kaloy habang yakap siya nito. Ayos lang. Get your dirty hands off my wife! Halos dumagundong ang baritonong boses ni Terence sa loob ng hospital room. Kasabay ng isang brasong humila sa kanyang kamay upang ilayo siya sa pagkakayakap ni Kaloy sa kanya. Pumagitna naman agad si Calix nang makita ang naging reaksyon ng kaibigan nito. He know is towel, kaya pumagitna na agad ito. Oh, relax is. Calix. Sino ka ba? Anong wife ang pinagsasabi mo? Bitawan mo si Isabel. Galit na tanong ni Kaloy kay Terence nang hilain siya nito palayo sa kaibigan niya. Pumagitna rin ang tatlong pulis. Back off, dude. Banta ni Calix kay Kaloy na para bang winawarningan na nito ang kaibigan niya. Akmang susunod naman si Kaloy kay Terence. Ngunit napigilan ito ng pulis. Lalo tuloy nanggigil si Terence kaya sinigawan nito si Kaloy. Kung makasugod naman kasi si Kaloy, ay para bang may panlaban ito sa katangkaran ng lalaking gwapong iyon. Eh medyo bansot pa naman si Kaloy, kaya mabuti na lang at naagapan ng pulis ang nagbabadyang suntukan ng mga ito.
Kung hindi, paniguradong matatalo lamang ito dahil dihado na agad ito pagdating pa lang sa height ni Terence. Idagdag pa ang maganda nitong pangangatawan. Kung ikukumpara sa katawan ni Terence, ang katawan ni Kaloy ay paniguradong wala talaga itong kalaban-laban. I'm her husband. Don't you dare touch her again, or else I gonna wreck your neck. Sigaw ni Terence. Boss, huminahon kayo, kundi pareho ko kayong pupusasan. Pagpigil ng pulis sa dalawa. Sandali, kaibigan ko siya. Bakit mo siya sinisigawan? Sa wakas nakapagsalita rin siya. Sabay na napatingin sa kanya si Calix at Terence nang sumigaw siya. Bitawan mo ako! Ganyan ka ba talaga? Nagagalit ka agad ng ganyan? Wala namang ginagawang masama ang kaibigan ko. Lalong nagdilim ang ekspresyon ng mukha ni Terence, ngunit hinarangan na ito ni Calix at pinakalma. Relax, Ace, relax. Bulong ni Calix kay Terence. Nagpumiglas siya sa pagkakahawak nito sa kanyang kamay. Hulihin niyo yung mga yan. Kinidnap nila si Isabel sa simbahan. Mabuti na lang, may nakapagsabi sa akin na dinala rito siya sa ospital. Stupid! Iritadong sambit ni Terence. Hinila ni Calix ng ilang hakbang palayo sa kanila si Terence upang pakalmahin ito. If he won't do it, paniguradong makakasapak na ito. Hey, relax. I'll talk to the police. Damn it! How can... Ace, mag-relax ka lang. Masyado ka naman seloso. Piliin mo naman pagseselosan mo. Bulong ni Calix sa pinsan nitong si Terence. Napapatiimbagang lang si Ace habang masama pa rin ang tingin kay Kaloy. He hugged my wife. Hindi mo ba nakita? Damn him! Di ko nga mayakap. Tapos siya bigla na lang niyang yayakapin. Nais pa rin sumugod ni Terence kay Kaloy kung hindi lang ito pinipigilan ng pinsan nito. Tinatakot mo si Yumi. Ano ka ba? Remember, hindi ka pa niya maalala. Do you want her to think that you're an asshole? Kaibigan niya yan. I just want to remind you. 2 taon walang ibang naaalala ang asawa mo. At yung kutong lupa niyan, isa yan sa mga kaibigan niya. Don't mess with her friends kung gusto mong bumalik sa'yo ang asawa mo. Can't you see Yumi's face? Natatakot siya sa temper mo.
Mahina ngunit mariin na bulong ni Calix kay Terence. He breathed deeply. Natauhan ito sa mga sinabi ni Calix, kaya unti-unti itong napakalma ng pinsan nito. Yan, ganyan. Don't let your emotion take you. Ako nang bahala sa mga pulis. Kausapin ko na rin yung kutong lupa na yan. Iritadong bulong pa ni Calix kay Ace bago nito tinapik ang balikat ni Terence. Mababakas pa rin ang galit at iritasyon sa mukha ni Terence nang lumapit itong muli kay Yomi, Kaloy at mga pulis. Nakakunot ang noo nito dahil nakikita nitong nag-uusap ng masinsinan si Yomi at Kaloy habang kinakausap na ni Calix ang tatlong pulis. Nais na naman siguro ni Terence ng suntok ang kutong lupa, ngunit natigilan siya nang marinig ang sinasabi ni Yomi kay Kaloy. Nakatalikod ito sa kanya kaya hindi siya nito napansin na lumapit. Sasama ako sa asawa ko, Kaloy. Ikaw na muna bahala sa mga magulang ko. Pakisabi sa kanila na inaayos ko ang totoong buhay ko at hahanapin ko kung sino talaga ako. Pakiramdam ni Terence ay kumalma ang kanyang puso nang marinig niya ang desisyon ni Yomi. Pero Isabel, hindi ka naman nakakasigurado na nagsasabi ng totoo ang lalaking iyon. Hirit pa rin ng kutong lupa kaya napakuyom na talaga ang kamao ni Terence sa sobrang inis. But he heard Yomi again. I trust him. Naniniwala ako sa mga sinasabi niya and that's enough for me to trust him. Nakausap na ni Calix ang mga pulis. Naayos na rin nito ang sitwasyon. Samantalang laglag ang balikat ni Kaloy na umalis ng hospital. Dala-dala ang kanyang mensahe para sa kanyang mga kinikilalang mga bulag na magulang. Nahihiya si Isabel nang sumakay siya sa loob ng kotse ni Terence. Mukhang walang kahit anong alikabok ang loob ng kotse nito. He have a modern luxury car. Mukhang sobrang yaman talaga nitong asawa niya. Tahimik pa rin ito mula nang umalis sila sa hospital. Tila nagtatampo pa rin ito. Ayaw na lang niyang tanungin. Papunta sila ngayon sa kanilang bahay. Doon na daw siya titira simula ngayon. Pumayag siyang sumama sa kanyang asawa dahil nais niyang magbalik ang kanyang mga alaala.
Who is he? Maya-maya tanong nito habang nasa biyahe sila. Ha? Yung Kaloy, kaibigan mo lang ba talaga yon? Napapanguso nitong tanong habang nagmamaneho at nasa kalsada lamang ang paningin. Oo naman. O manliligaw? Kunot noong tanong nito. Paano mo nalaman? Napatili siya nang biglang nagpreno ito. Ay, ano ka ba? Nagulat naman ako doon. Napahawak agad si Isabel sa kanyang dibdib dahil natakot siya sa biglaang pagpreno ni Terence. See? Damn! Sabi na eh. Sinapak ko na dapat yun eh. He even hug you. Ako nga hindi kita mayakap eh. Parang bata nitong himutok. Which make him cute and hot. Teka, bakit imbis na mainis siya sa inakto nito, ay parang lalo pa itong gumagwapo sa paningin niya? Nagiging cute ito at tila nagugustuhan niya ang pagseselos nito. She gave him a "I can't believe you" look at napapailing na lang siya. Mukhang seloso yata ang asawa niya. Pagseselosan mo talaga si Kaloy kahit ganyan ka naman kagwapo? Di makapaniwalang tanong niya. Bakit naman kasi ito magseselos sa gusgusin na kaibigan niya? Samantalang daig pa nito ang prinsipe sa ibang bansa. Napatingin agad ito sa kanya at parang hindi inaasahan ang sinabi niya. It seems like she said a magic word that will magically erase the angriness in his forehead. Namula rin agad ang tinga nito. You mean, nagagwapuhan ka sa akin? Siya naman tuloy ang nag-iwas ng tingin. Ah, I mean, gwapo ka. That's a fact. It doesn't mean na nagagwapuhan ako sa'yo. Magkaiba yun na. It's more on stating a fact than anything else. Nahihiyang tanggi niya. Hindi siya sa gawin nito nakatingin, kaya sa bintana na lang siya tumingin. Really ah? Ganoon lang kabilis nagbago ang mood nito. Napapangiti na ito ngayon at parang kinilig pa. Samantalang kanina ay napakatahimik nito at parang selos na selos. Ano ba ito? Bipolar? Ang rupok naman. Isang pambobola lang niya ay nawala na agad ang tampo nito. Nais na rin tuloy mapangiti ni Isabel, ngunit pinigilan niya lamang ang sarili.
Crush mo na ako? Do you find me hot to? Come on, aminin mo na para kiligin na ako talaga. Hot ka naman talaga. Hot dog. Natatawa niyang pang-aasar rito. Tumawa ito. Anong unang mong gustong gawin pag uwi natin sa bahay natin? Pilyong tanong nito. Bastos. Ikaw lang nag-iisip ng bastos, baby. I just asking innocent question here. Tinatanong ko lang kung magkakainan ba tayo? Bastos ka talaga. Tumawa na ito. Green-minded ka lang. Your real family is in our house right now and they are all waiting for you. Bigla siyang nasabik sa sinabi nito. Her real family. She badly want to see all of them. Paano pala kita naging asawa? Out of nowhere ay natanong niya kay Terence habang nasa biyahe pa rin sila pauwi ng Manila. Na-inlove ka sa akin eh. Pinagbigyan kita. Pabirong sagot nito. Hindi nga. Saan tayo nagkakilala? Ayusin mo ang sagot mo, seryoso ako. Napapanguso niyang tanong. Kanina pa kasi maganda ang mood ni Terence simula nang sabihan niya itong gwapo. Nagkakilala tayo sa Boracay. One time, nagbabakasyon ako doon at nagbabakasyon ka rin. We had sex on the first day we met. Namula ang kanyang buong mukha sa sinabi nito. Napakapilyo talaga. Ayoko na marinig. Panay kakalokohan eh. I'm serious. Unang araw pa lang natin nagkakilala, nag-sex na tayo. Ganoon nagsimula ang relasyon natin. Napairap siya. Bastos ka kasi. Napakamanyak mo. Siguro kaya unang araw pa lang natin nagkakilala, kinama mo na ako agad. Halakhak lang ang isinagot nito sa kanya. Kung maaalala mo lang kung anong sinabi mo sa akin noon. Napapailing na sabi pa ni Terence na para bang naaalala nito ang unang pagtatalik nila. Ano? You told me. Renz, halika sa kwarto ko. Doon natin ituloy to. Ang lamig ng tubig dito sa dagat eh. Oh, shut up! Ayoko nang marinig. Tinakpan niya ang kanyang dalawang tinga. Hiyang-hiya siya. Kung totoo ang kwinikwento nito sa kanya, ay ikinahihiya niya ang kanyang kalandian noon.